Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday.
Kaway, kaway!
Kaway-kaway! Yo, partner! Ngayong bagong taon, bagong panimula at bagong mga crops ang itatanim namin ngayong taon. At kasama namin ngayong farmer expert natin, Farmer Hero, si Sir Romel. Kaway-kaway tayo, Sir Romel. Ayan.
Ayan. So partner, ngayon po mga idol is nagtanim po tayo ng seedless pakwan.
Oo.
5 hectares po mga idol with our expert sa pagpapakwan ko na napanood nyo yung ating mga previous video, Sir Mel Villa po mga idol. At saka alamin po natin, ang seeds pala na pinagtanim natin mga idol is green seeds para seedless. So nasa 20, 23 piraso na ganito po ang 5 hektarya. At saka ito ang ating oriental para pang pollinate, nasa tatlong tag 100 grams. Ito 23 na tag 50 grams.
Okay. So, yun ang kagandahan.
Ayan.
Sir Romel, bakit ito yung seedless ang pinili natin na seeds? Kasi ano ba yung effective na ano niyan? Na way?
Kasi pagdating sa market, mas mahal ito.
Okay. Tapos,
Tapos, kasi
madali ba siya alagaan o ano lang parehas,
mahirap din.
Mahirap
<laughs>
mahirap alagaan?
din.
Mas mahirap itong alagaan kaysa dito.
Bakit dalawa ang seeds na nilagay natin? Hindi pwede ba isa na lang? Hindi ba pwede isa lang?
Hindi pwede kasi ito yung nagpollinate dito sa seedless.
Ayun, may pollinator pala dapat.
Opo.
Yes. Ito yung seedless natin partner.
Okay. Okay.
Ito yung gagamitin pang pollinate pero at the same time nagbubunga din siya.
Ayun. So, bigay tayo ng presyo. Magkano tong isang ganito? Ilan yung laman?
Isang
Yung seeds nito is 900
piraso.
Pieces.
pieces.
Magkano?
Tapos yung presyo nito sa ngayon is 2,550.
2,550. Ang dami.
Isang sachet lang, 100 grams, 50 grams lang to partner.
Opo.
Oh, maliit lang. So, 900 pieces, 2,500.
Opo.
So, ganun kamahal. Ilan yung pollination na percentage na mabubuhay siya? Nasa 90% ba?
Germination.
Ganon. Germination, oh.
Mga 80% lang siguro.
80%.
80%. Ayan, dito tayo partner.
Oh. So, makita nila.
At mga idol, ngayong araw po is yung iba is nag-land preparation, pero maya-maya mga idol kasi nasa alas 4 na ng madaling araw, hapon, magtatanim po kasi wala nang init.
Oo. Oo. Oo.
Hindi siya basta-bastang mamatay.
Ayun.
At saka maybe late na po namin ma-upload ito mga idol. Ngayon po is January 13.
13. Oo.
13 po mga idol, baka after 2 weeks pa ito mapapanood.
Oo. Tsaka, oo, makikita nyo kasi galing pa kami sa Luzon.
So dito tayo, partner.
So, ngayon kami bumalik, hindi na namin naabutan yung pag-start talaga nila.
<clears throat> Dito tayo pa.
So, ayan.
Ayan.
Ito na.
So ito yung beddings mga idol gawa ng ating expert. Bali, kung mapapansin nyo po, mafokusan po ito siya mga idol. Nag-slice muna ng beddings dito. Sa lupa lang po in-slice ng itong kutsilyo. Saan yung kutsilyo partner?
Ito na, ito na, yo. Ayan.
Ayan.
Naka-slice na sila.
Yes. After tumubo pala partner, kukunin na lang yung nakaslice. Parang ganito na siya.
Yes.
Hindi mo na siya kailangan ng
Oo.
Ano tawag yan? Seedling tray.
Oo. So mas mabilis partner ang kanilang pag-germinate dito. Kasi hindi mo na kailangan yung seedling tray. Tama yon. Tsaka partner, oh, naka-slice muna bago itanim isa-isa.
Yes. Yes. Parang ganito siya mga idol.
Oo.
I-slice mo muna.
Oo.
Ganyan. Ganyan. Yan, ganyan.
Tapos, oo.
Ganyan po mga idol para masundan nyo po.
Oo.
Tapos halimbawa yan, ganyan lang pa mga partner, no?
Oo.
Para medyo madali kasi yan, sobrang lawak kasi yung na-slice eh.
Oo. Ito na yung actual niya. So ito yung sinasabi nila na hindi 100%, 80% na nabubuhay.
Yan.
O, so isa, may isa dito walang nabuhay.
Yes.
So, ayan.
Parang ganito na yung result niya agad makukuha. Ito na mga idol, oh.
So hindi siya ma-stress yung mga ugat. Kasi diretso-diretso na siya pagtanggal mo.
Yan. Ay, pero may mga ugat din nalabas, partner, oh.
Oo, may mga ugat siya pero konti-konti, pero at least naka-formation siya, hindi siya ganun madali masira, no?
Oh, compare sa magbibili pa po tayo ng ating seedling tray.
Oo. So ganito kalawak sa Sir Romel, ilang 5 hectares, ilan piraso lahat ang itatanim natin dito?
Mas nasa 22,000 na seeds.
22,000 na seeds.
Oo.
Okay, so expected natin, Sir Romel, na ilang months bago maka-harvest ng pakwan?
Ayan.
Yung ito na variety, yung Oriental, nasa 2 buwan lang siya, 60 days, ma-harvest
Ganitong variety. 60 days.
From planting.
na siya. Opo. Tapos ito namang seedless, 65 to 70 days.
From planting.
Opo.
So ngayon is January 13, expect <clears throat> tayo mga March 13 to March 20 ang harvest.
Opo.
Ayun.
Ayan po siya mga idol. So, pwede tayo makita dito mga idol sa land preparation, partner.
Babilisan lang.
Dito tayo sa likod. Ayan.
Saka ang ginagawa kasi nila dito, tingnan nyo, may palay pa. So, crop rotation ang ginagawa nila. So, ang nangyayari, after ng palay, dito naman sila nagfo-focus. Tama ba yun, Sir Romel?
Opo.
Kasi, yun yung season ngayon, tag-init na, sir, no?
Opo.
O, so, wala na masyadong tubig. Ayun. So,
Hindi na.
Yes.
ang ginagawa nyo, ito na.
Oh, hindi na kasi pwedeng magpalay kasi wala nang tubig.
Ayun.
Ayan. At saka mga idol,
Cut off na yung lining.
Cut off na.
cut off na. Ayan. Pero may water pump tayo dito.
Opo.
Ayan. Dito mga idol, ang diskarte din po mga idol, dito lalagyan ng linya, partner, or kanal.
Oo. So, mga ilang, ano to? 1 feet.
Mga 1 foot yung lalim.
Oo.
Oo.
Pero bago po yan siya mga idol, after harvest talaga ng palay, doon na maglaland preparation si Romel, no, para walang tutubong damo agad.
Opo.
Yan, kasi medyo challenge yung damo kapag medyo matagal na na-harvest tapos doon ka pa magpapakwan. After harvest, partner, ilang araw lang si Romel, and then lalagyan na agad natin ng pakwan, ilang araw lang from harvest.
Oo. Pwede ba kinabukasan? Pwede agad.
Depende. Mga after 1 week pa kasi magkuhan pa tayo. Transplant.
Ah, kailangan pa preparation.
Oo.
Kasi dapat yung seedling, dapat ipa-germinate mo na partner, mga
Oo.
Sa area.
1 week, 5 days.
Sa area.
Opo.
5 days to 7 days. Tapos, bago ilipat.
Bago ilipat. Oo.
Yun.
So, ayun.
Pero after harvest, pa-germinate na agad.
Oo.
Germinate agad.
Nagkuhan na kami nagkuhan na kami ng honol tapos Bago itong kwan.
Tanim. Bago itong kanal.
Oo.
Okay.
Ayan.
So gaano ka-importante itong kanal, sir, sa pagpapakwan?
Importante ito kasi dito dadaan yung tubig, tapos yung tao na mag-aabono dito rin dadaan. Kapag mag-abono ng drenching.
Dito na.
Okay.
Oo, dito na dadaan.
Importante 'yon. Masabay-sabayan nyo po kami. So ngayon kasi panimula pa lang, sa susunod na mga videos, isa-isahin natin, partner, pupunta natin ito kung ano mga step by step na mangyayari dito sa farm para at least makikita nyo kung paano namin galawin dito ang farm.
Oo.
Kasama natin yung farmer expert natin, farmer hero.
Yeah. So partner, dahil sa atin po ito, magbibigay po kami ng step by step na update po dito mula sa day 1 ng ating planting ngayon, day 1 na po mga idol planting, and then sa pag-spray, sa pag-abono, drenching, at saka kung ano man mga insecticides or pesticides na ina-apply natin dito.
Oo. Oo. Kasali na yung mga foliars na gagamitin natin.
Yes, mga idol.
So makikita natin sa kanila kung ano yung mga ginagamit natin dito sa farm.
Yes, at the same time, yung mga problem na ma-encounter natin in the long run sa 60 to 70 days.
Ayan. So abang-abangan nyo kasi makikita nyo lahat-lahat ng nagkano na gastos, anong ginagawa, kung magkano kikitain natin. Sana may kitain tayo.
Yes. So partner, first at least
<laughs>
Sana.
magkaroon sila ng idea sa land preparation natin, ilan ang nagastos natin si Romel?
<laughs> Nasa ito, apat na kuwan ito. Apat na tractor.
Sa lahat na to sa 5 hectares,
Sa lahat-lahat sa 5 hectares, ilan ang sa land preparation hanggang tanim, ilan ang nagastos natin initial?
Mga 70,000.
70,000.
70,000.
Sa seeds natin,
Mga 60,000 mahigit.
so 60,000
Si
Oh.
mahigit. Doon pa lang mga idol.
57,500 yung sa seedless natin.
Oh.
Tapos yung tatlo na oriental
Oriental.
Oriental.
na tag 1.8 yung isa.
Ayun.
So 5.4 yung oriental na
Sobra 60,000.
Oo.
So, hindi pala basta-basta man itong kapakwan na to.
Sa seeds pala yun. Yun. Pero, partner, sooner, lahat ng mga expenses natin dito, ililista natin.
<laughs> Oo, itatali.
At least, masundan nila kung magkano ang magagastos natin sa 5 hectares na seedless watermelon farming.
Oo. Tama. Oo, sa mga gusto magtanim, kung gusto nyo 1 hectare, pwede naman. Sundin nyo, eh, divide lang natin sa susunod kung magkano yung magagastusin.
<clears throat> Yes. At saka partner, siyempre dahil magtuturo tayo day 1 pa lang, planting natin, ito po siya mga idol, kanal, 1 foot ang lalim.
No. This.
Ang distance po natin dito sa each hills is nasa 75 to 80 centimeter.
Sa kabilaan, each hills, 1 meter. 1 meter ba? Ay, hindi abot.
hindi aabot.
Hindi abot.
Mga 75 partner to 80 centimeter.
Mga ilan meter?
Hindi
Mga ganon.
aabot ito isang meters kasi
Wala. Mga 75 to 80.
Kulang-kulang 1 meter, no?
oo.
Mga 3/4 meter po mga idol.
Bakit ganyan kalayo, Sir Romel?
Kasi isa-isa lang yung tanim bawat puno.
Okay. So expected natin sa bawat puno, ilan piraso ang i-harvest ng pakwan?
Kahit isa dalawa lang, basta may bunga. Okay na yun.
Kaya na.
Parang sabihin mo walang bunga yung iba.
<laughs>
Hindi kasi lahat may bunga yan eh.
<laughs> May bunga. Ah, okay.
Mayroon din na wala.
Okay. So sa ganitong <coughs> kalawak na area, Sir Romel, 5 hectares. Gaano karami ang linya ng ganitong palayo, oh? Ilan piraso, ilang linya to? Ganitong ilang kanal, ilang kanal?
Pahaba.
18 tapos may one side na isa.
18 na magka-partner.
Oo.
Okay.
Tapos, sa pinakagilid partner, isang piraso lang.
Mayroong isa. Oo.
Isang piraso lang sa...
Wala na lang tatakbuhan kasi ng kanyang <coughs> vines ba yon?
One side lang siya.
Oh, okay. So, gaano kalayo ang ganon kalayo?
<clears throat>
Mahigit 500 meters to.
500 meters ng walong pagpares-pares at may isang sa gilid na walang partner.
So, dito tayo mga partner, Poy. Dito. At least makita nila dito <coughs> kabilaan na area. Ito is, dito
Gaano kalayo?
Sa 5 meters.
yung isang tanim.
Sa dito hanggang dito sa kabila.
Tapos dyan ang kabila.
Oo. Nasa 5 meters lang po yung pagitan.
5 meters.
Oo.
Oh, so 5 meters ang layo niyan.
Tinansya ko lang kasi ito eh. Nasa 9 to 8 step.
Dinivide mo na.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Oh.
Oh.
So ilang meter? Mga 5 meters.
Oh, 5.
<laughs> 9 step lang po ito. Hindi ko kasi sinukat ng kwan.
Oh, pero estimated mga nasa 5 meters man siguro partner.
Oo, 5 meters.
Oo, tama, tama.
5 meters.
Tapos, kung makikita nyo ito partner, ito yung pang gagamitin natin sa sunod partner na mulching.
Pang mulching. Pang mulching.
So, para makasave na, tama no?
Oo. Oo.
So, hindi na kayo bibili ng mulching kasi dito sa palayan, partner, after nila mag-harvest. Kasi ang gamit nila ngayon dito, harvester na eh.
Harvester. Oh.
So, mapupunta sa gilid. So, hindi masasayang. So, mangyayari sa sunod ito na para walang damo na magtutubo.
Ayan. At saka ang diskarte dito mga idol, diyan is dalawa partner kabilaan.
Oh.
Dito dalawa kabilaan. Pero yung dito na bedding, beds pala or anong tawag diyan, dito yan ipapagapang.
Dalawa din. Oo.
Yung diyan
Dito na.
Oo.
Dito na mag-harvest.
banda, dito din siya ipapagapang. Dito sila sa gitna.
Ayun. Wait lang. Parang wala na ako nakitang daanan ng mga sasakyan pa mag-harvest nito. Saan dadaan yung mga mag-harvest?
Yung kwan lang. Yung sa Oriental.
Ah, doon.
Oo, doon.
Kayo magpo-pollinate. So, mauna sila tanggalin.
Oh.
Oo, muna yan ma-harvest. Tapos yun yung daanan ng seedless natin pag mag-harvest.
Ayun. Yun pala yung technique nun.
Ayun. Yung Oriental, 60 days ma-harvest.
Kailangan kasi. Oo.
Oo.
Doon na dadaan yung sasakyan sa pag-harvest ng seedless.
Oo. Traktor, yung traktor.
Oo.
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 Sayang naman ko ibakante natin yung daanan ng traktor.
Tama. Matalino, magaling talaga si, ano, matalino talaga, no?
Ayan.
Sayang yung renta mahal.
Si Sir Romel.
<laughs> Nasa 12 dala yung sapam.
Magkano yung renta pala dito? Per hectare.
Opo.
Oo.
12,000 per hectare po ang renta natin.
So, sa 5 hectares, 60,000.
Oo.
60,000 in just 2 months ang renta po namin dito sa 5 hectares mga idol.
Oo.
At the same time mga idol, partner, dito kasi mga idol, kapag pumunta ka dito, medyo hindi siya ano kasi, medyo magulo pa siya.
Mm.
Pero dito po pinapadaan ng tubig.
Oo.
Kasi dito yung ugat sa susunod ng mga pakwan.
Oo.
Dito yung mga ugat. Kaya pag nagpadaan ka dito, kahit hindi ka ano siguro magdilig, no? Si Romel pwede, no?
Hindi, didiligan talaga ito.
Didiligan talaga.
Didiligan.
Oo.
Pero at least dito lang kukuha sa kanal.
Oo.
Matagal siguro to gawin sir, no? Pag nagdidilig kayo sir ilang beses? Sa isang linggo.
Bawat pagkatapos ng abono, didilig na kagad kami paggabi.
Oh, gabi.
Ay, gabi.
Oo.
So,
Sa umaga mag-abono, pagkahapon, didiligan na.
Ah, ibig sabihin, ang inabuno nyo, granulars.
Hindi, drenching din.
Drenching din.
Oo.
O bakit na?
Pero kulang kasi yun kasi konti lang yung kwan.
Nilagay.
Oo, nilalagay.
May dagdag?
Ayan.
Ayan.
So after ng tanim nito, kailan didiligan po si Romel?
Pagkatapos na mag-abono, after 10 days mag-abono kami.
Oo.
Pagkatapos, pagkahapon, didiligan namin.
Doon na siya mag-start magdilig-dilig.
Oo.
Ayan. Pero hindi ba ito mamamatay sa matinding init? Mas sobrang init po ngayon mga idol.
Kaya nga eh.
Hindi kasi basa pa man yung sa ilalim ng lupa.
Ay,
Ah, basa ba?
Oo, basa pa yun.
basa pa yung dito sa ilalim.
Sa ilalim.
Sir, sa seedling bed, ilang days siya magstay doon tapos bago siya ilipat dito?
Sa 5 days to 6 days.
5 days to 6 days siya doon tapos ilipat siya dito.
Oo.
After 10 days doon pa mag-abono.
Oo. Hindi. 10 days.
Mula doon.
Oo, mula doon.
So, plus 6 days plus 4 days.
Opo.
Ah, okay.
Ano partner, ano?
6 days siya doon plus 4 days dito.
Oh.
Doon na mag-start abono. So, nagplanting na sila ngayon. Mga sunod araw, mag ano na kayo, abono na kayo.
Maaabo na lang.
Kaya saan ba kinakount yung number of days mula sa pagtubo or mula sa pagtanim dito?
Oo, baka next. Doon.
Mula sa paghunol doon.
Tubo doon. Sa germination.
Pagtubo. Oo.
So meaning ngayon is ilang days na siya dito? Ang counting.
6 days.
6 days na po mga idol.
Kanina lang pala ito tinanim?
Pero 1 day pa lang sa pagtanim.
Kahapon.
Oo. Ah, kahapon.
Kahapon ng gabi.
6 days. Oh, so <clears throat> pang 7 days niya na kayon.
Hindi, 6 days pa lang ngayon.
Ah, ngayon pala 6 days. Ay, oh, 6 days. Tama, tama.
Oh.
Ginugulo ko man yung video.
Tandaan nyo mga idol ha, 6 days tapos 1 day dito.
<laughs>
Tama, tama.
Opo.
Tama, tama, partner. Naguluhan kasi ako.
Ako din, naguluhan din.
<laughs> Kasi nga, sabi niya itatanim kahapon, 6 days. Eh, dapat ngayon, ika 7 days niya na. Kasi nga 1 day na eh. Oo.
Hindi kasi yung iba din, hindi din natanim.
Ah, okay. So, hindi pala tapos, tanim.
Hindi pa.
Oo, hindi pa.
So, isipin mo naman ba naman, 22,000. Grabe ang rami. Ilang tao ang kailangan para makabilis yung pagtaniman dito? Sa'yo?
Yung naghahukay dito, kasi sa ngayon, 3 lang sila.
Naghahukay tatlo.
Bukas pa raw yung iba.
Tatlo? Baka sunod sa linggo pa matapos to.
Oo. Hindi.
Madali lang yan.
3 yon tapos yung planters na 6, bali 9 kami lahat.
<laughs> 9.
Opo.
Okay. So, mas mabilis din.
<clears throat> Oo.
Ayan. So dito po mga idol, may planters po tayong ilang piraso si Romel?
6.
May 6 po tayong planters.
6.
Sila po yung kahatian natin.
Oo.
Soon.
Oo.
Tapos, may hinahire lang tayong tao kasi hindi to makabasta-bastang matapos agad ng 6 na planters natin.
Hmm.
So, ang ginagawa, nag-hire ng tao para matapos agad ito.
Oo. Tama ba yun, Sir Romel?
Oo. Oo.
Oo.
At partner, para sa kaalaman ng lahat, hapon po dito mga idol, ang pagtatanim until gabi.
Si. Mm. Mm.
May flashlight lang.
Oo.
Mga nang oro-oras sila nag-stop kapag gabi.
Mga 11 to 12.
Ng gabi.
Oo.
Stop na ng pagtatanim.
Oh.
Dalawang gabi na kami nagtatanim dito.
Oh, bakit po gabi, Sir Romel?
<clears throat> Kasi pag sa umaga, mamamatay ito kasi hindi kaya sa init.
Oh. Kaya pala.
Pero halimbawa, pag ganyan, pag after tanim, pwede na siyang diligan, hindi?
Pwede rin.
Pwede rin.
Oo.
Alagaan nyo talaga si Romel, ha?
Oo.
<laughs>
Si Sir Romel po ang ating kaagapay dito mga idol.
Siya yung kapartner natin dito, partner, kasi sila yung talagang mag-handle dito. So, yun ang kagandahan, partner, pag mga master na.
Yes.
So, si Romel kasi pinagkakatiwalaan din, no? So, sa mga hindi nakakaalam, dito pala kami ngayon sa Lambayong Sultan Kudarat, no?
Lambayong.
So, medyo malayo-layo to, tsaka puro talaga dito mga palayan. So, yun ang kagandahan.
Yes.
Okay. So,
At saka mga idol, mag-update po kami. Ano ang next natin gagawin dito si Romel? Di ba mag-aabono kayo, hindi magdidilig?
Oo.
Kailan kayo maglalagay ng mulching? Kasi ilalagay po ito mga idol as mulching para hindi po basta-bastang mag-dry up yung ating punuan ng melon. Kailan ito siya ilalagay?
Yes, so
Di ilan na?
Mga nasa 18 days na siya.
18 days.
18 days?
Oo.
What?
So 12 days from now.
Oo. Kasi mag-aabono pa kami ng 2 beses bago lagyan yan kasi kapag maliliit pa, mamamatay itong kanya.
Matagal pala. Lagyan yan.
Sa init.
Oo, yung kuwan kasi maraming ano yan, insekto na makakuan dyan.
Ito.
Okay.
Tapos, kailan tayo mag first spraying dito?
Pagkatapos ng abono.
Oo, mag-spray lang.
So after ng dalawang abono.
Oo. Pagkatapos mag-abono, mag-spray, tapos oo.
Same day, same day.
Kung kaya, kung hindi kinabukasan na.
Oh. Okay. So yan kagandahan.
Ayun, kung kaya mga idol. <clears throat> Tapos, pwede din umaga mag-spray or gabi pa rin.
Oo, gabi, hapon.
Hapon.
Hapon, gaya nitong oras.
Pwede, oo. Gabi o umaga.
Bakit ganong oras ang the best?
Kasi yung ganun na yung oras yung lalabas yung mga uod eh.
Ayun!
Oh.
Galing talaga ba sa Master?
Ayan.
Tinanong ko lang yun kung alam talaga.
Oh, don't be excited mga idol.
Pero alam na alam. <laughs> Oh.
Gagawa tayo ng video dyan. Kasi step by step ang gagawing video natin dito sa ating watermelon farming.
Ayan, so samahan niyo kami. Ganitong oras, pwede na ba to? Ganitong oras, pwede na.
Depende kung ano yung kuan, mga insekto na kung ano yung i-spray mo. Pero kung pang-uod talaga, gabi talaga yung the best.
The best gabi.
Oo, kasi gabi sila lumalabas eh.
Ah, gabi. Okay. So talagang yun ang gagawin natin.
Gabi sila kumakain ng mga dahon.
Pupunta tayo dito. <clears throat> So, at least partner, naka-update tayo sa kanila, no? Ngayong bagong taon, bagong crops na naman para at least meron kayong idea. So, try na namin ni partner. Baka abangan nyo din yung aming talong at saka yung sili green o pansiling pansigang.
Yes. Pansigang, soon, coming.
Doon naman kami para at least yung susunod. Huwag nyo naman kaming kalimutan pag nagmayaman kayo.
<laughs> At saka mga idol, tandaan po, wag po tayong medyo maguluhan.
<laughs>
Partner, day 1 ng ating watermelon ngayon, today.
Oh. Yes. Today, January 13,
Pero age ba? Edad niya, 6 days.
Days.
6 days.
Para medyo malito kasi eh.
Oh, 6 days.
Pero ang counting kasi sa harvest doon sa mula nang nag-germinate siya eh.
Okay, so 6 days siya doon. Pagdating ito, ika 6 days.
Day 1.
O, day 1.
Day 1.
Day 1 niya dito. So,
Pero hindi pa nag day 1 yung iba kasi andun pa sa biddings.
hindi, kasali na yun.
Kasali na yun.
Huwag mong guluhin. Ginugulo mo eh.
Ay, gano'n na ba?
<laughs>
Di, from planting. Kasali na rin.
Kasali na yun, accounting na yun.
Ah, okay.
Ayan. So, ika 10 days siya bago mag-start ng, ano nga, abono.
Abono.
So, after that, sir, ilang susunod na abono, ilang days? 1 week.
After 3 days, abono na naman.
3 days, abono na. Okay, so 13 days.
Ayun. Panoorin ang mga susunod naming episode dito mga idol sa ating 5 hectares watermelon farming.
Ayun. So sana masubaybayan nyo kasi kami, parang hindi namin masubaybayan. <laughs> Kami ni partner kasi nag-ikot-ikot pa, no?
Ayan. <clears throat>
So medyo ngayon, buti na lang dito sila Sir Romel at ang kaibigan namin si Sir Jury, no? So napakagaling nila. So sila ang ano dito. At least magpunta-punta tayo dito.
Punta siguro natin yung mga land prep, paano yung paggawa nila.
Saan?
Doon sa <coughs> pinakadulo pa.
Pwede, pakita lang sa
Diyan oh,
Doon tayo.
kanila.
diyan.
Oh. Diyan lang oh, sa dalawang yan oh. Samahan nyo kami.
Okay, doon sa dalawa.
Okay. Medyo.
So bago tayo magtapos, at least alam natin kung paano yung paghuhukay.
Okay.
Ito po is, kalabaw ba to, Sir Romel, ang naghukay dito?
Hindi traktor. Yan oh.
Traktor!
Tractor, tapos mano-mano na po ito siya mga idol na i-ano,
Ay!
Oo.
bidding.
Mabubuhay pa ba to?
Hindi na yan mabubuhay.
Hindi na.
Eh, so, i-replant.
Oo.
Pag may mga namatay, i-replant.
Opo.
Ayan. So, at least nakikita nyo.
So tandaan niyo po mga idol, para iwas po kayo sa problema sa damo after harvest.
Pero kailangan naman ito yan.
After harvest mga idol is ano na agad kayo, mag-sowing ng seeds para wala pang tutubo na damo. Kagaya nito. Oh.
Mabilisan lang kasi ang pakwan, ano no?
Oo. 2 buwan lang.
2 buwan lang. Sa pagpapakwan mo, Romel, magkano ang pinakamalaking kita mo? Sa'yo?
Kita siguro ng
Hindi ka naman nila nakikita eh. Tayo lang
<laughs>
boss.
naman nag-uusap eh. Ha?
<laughs> Kita siguro ng financing.
Sa'yo, siyempre, sa inyo, ano, magkano ang nakikita nyo na?
Usually ang average lang sa mga
Nakapagpundar ka na ba? Nakapagpundar.
Oo, nakabili na ako ng kuan.
farmer, average sa mga farmer.
Ba.
Naka-truck, di ba? Nakabili ka na ng truck?
O, pero na kuan din yun. Tapos nakabili rin ako ng ano na.
Ng motor?
Humlat. <laughs> Tsaka ba?
Bahay?
Homelet.
Oo, na may bahay na.
Sa pakwan.
Oo. Dahil sa pagpapakwan, ano? Grabe. So, sa ngayon,
Ayan, hindi na natin to puntahan doon partner. Sobrang layo na yun doon. Ilang ano yan? Isang kilometro man siguro ito partner ang dulo to dulo.
<laughs> Romel, Sir Romel, gaano nakatagal ang pagtatanim mo ng pakwan?
May git. Dito tayo.
Mga 5 years pa lang siguro.
5 years na?
Kasi dati akong farmer sa palay. <laughs>
Ngayon nagpakwan ka na.
Yun nga eh.
Oo.
May nag-shift ka sa pagpapakwan dahil mas malaki ang kita.
Oo.
Oo. Magandahan. So makita nila dyan, ilan lahat, ilang hektarya lahat ang pinatanim mo? Maliban dito sa 5 hektarya, ilan lahat?
Sa ngayon, nasa 15 hectares.
15 hectares?
Oo.
Pero, oh, basa.
Basa nga partner ang ilalim yan oh. Uy. Kadaganan.
Ayan. Makita nila. Ay, ito wala pa oh. Ito yung bago pa oh.
Oo.
Taniman pa lang.
Ito yung tataniman natin ng oriental. Ito yung daan ng dadaanan ng traktor pag nag-harvest tayo ng seedless.
Oh. Ito.
Ah, dito.
Ito.
So kung mapansin niyo po,
Diyan, yung one side, tapos dito kabilaan.
ang Oriental.
Oriental.
So yun pong may puti mga idol ang Oriental.
Oo.
So sa walong mga <clears throat> partner na linya, ilang linya ng Oriental?
Isa, tatlo lang sa 18.
Tatlo. Oo.
Ah, sa 18.
Oo.
Tatlo lang Oriental. Ang 15 mga idol is yung seedless.
Oo. Seedless.
Seedless. So, kailangan kasi yun para mag-pollinate sila.
Yan. So dito tayo. Ay, ito may tanim na yung iba.
Yan. Yan sila mga...
May ngapon.
Ito po yung mga planters ko.
Ito yung mga planters natin mga idol.
Oo.
So,
So dito parang land prep para taniman.
gaano kalalim yan, sir?
Isang pala, sir.
Sampala.
Apo.
Oo, dapat sampala.
Yan, ginaganyan po siya.
Bakit ginaganyan, sir?
Para po yung damo at saka yung lupa mabasa, tapos maganda sa tamnan.
Oh!
Medyo malambot din ang lupa.
Pinagpraktisan siguro nimo Tagalog to, Sir Romel. <laughs> Prepare mo ata sila na may question dito.
<laughs>
Hindi ka rin, parang may ano na rin partner, may tanda na rin.
Oo, tinandaan na.
Oo.
Matanda na sila. So, ano pangalan mo, sir?
Ramel po, Ramel.
Si Ramel, Romel, Ramel.
Ramel, Romel.
Kapatid kayo? Magkapatid kayo?
Hindi pa, hindi pa.
Ay, hindi pala. <laughs>
Ayan. Manong oras kayo natatapos ito, sir, pag ganitong
Madaling araw na siguro.
Pag ganitong oras, mga 6 PM.
6 p.m.
6 PM tapos matatapos kayo?
Tapos pagtapos nito, itanim na ulit.
Tanim kayo ulit. Kayo ulit magtatanim.
Apo.
Uy!
Ayan. Anong, alas 11, hanggang alas 12 pala matapos sa pagtanim, no?
Apo.
Grabe.
Yan. So ganito ang ginagawa mga idol sa hapon. Pero mamayang gabi, mag-start na po silang magtatanim dito.
So yan, ganun karami, oh.
Yan.
Nakakapagod na, sir? Hindi naman.
Hindi naman pag hindi masyadong mainit. So pag mainit, ramdam yung mapagod.
Yan lang, no?
Nakakapagod kapag walang income. Pero kapag nakita mo na yung bunga niya na malalaki, hindi ka na nakaramdam ng pagod niyan.
Ay, may hugot ah.
Oh! <laughs> Parang yung, ano yun ah, kalabasa.
Yan.
<laughs>
Si Sir Romel po is nagkalabasa pero ano ka ba? Hindi ka na swerte sa presyo sa kalabasa?
Huwag mo na i-explain yun.
Hindi tayo pinalad.
<laughs>
Magkano ba presyo nun?
4.
Ay, di puga.
4. Hirap talaga sa kalabasa. Pero sa watermelon, sa seedless, pinakamababang presyo na nasubukan mo, magkano?
Ayan, so,
3. 13 yung
Kailan?
anong month yon?
October ata yun.
Ah!
Last year?
Oo.
So, yan yun.
13. Pinakamahal naman.
Pinakamahal, 30. Yung pinakamahal na presyo na nakuha ko.
30, mahal mahal.
30 mga idol. Please comment down kung magkano ang presyo ng isang kilo na seedless sa lugar niyo po mga idol.
Seedless sa lugar nyo.
Yan.
Ayan.
Dito, na-experience sa pinakamahal na po sa buong buhay niya, 30 pesos per kilo. Pinakamura, 13 pesos per kilo.
Ayun.
Tama ba?
Oh.
Okay, so yan na. Dati po, medyo maitim to siya ngayon. Medyo pumuti-puti na si Sir Romel.
Yeah. Hindi ko na siya nakilala ulit.
Diba?
Buyag.
Tumaba siya.
<laughs>
Tumaba. <laughs>
<laughs> Pero grabe yung ano nila kahit gabi, hataw. Kasi ngayon, medyo mainit na talaga dahil nga sa atin, partner.
Walang ulan na partner, mag 3 weeks na siguro, no? Na walang ulan. Tama ba?
Oh.
Grabe no, walang ulan.
Mag 3 weeks na.
So ano ba ang best climate para sa pakwan natin?
Maulan o hindi maulan?
Depende sa panahon. O, mas mabuti yung mas maulan kasi malalim naman yung kanal natin.
Oh. Ah.
Kahit malakas yung ulan, hindi maapektuhan yung pananim natin na pakwan.
Pero kung tag-init, mas mahirap.
Mas mahirap kasi maraming kwan, sakit yung pakwan.
Pero mahal naman ang presyo siguro, ano, kasi kung maraming ma-failure, halimbawa lang. Kasi maraming challenge partner eh.
Oo.
Yun lang.
Oh.
Usually ba ano ba ang cause ng mga problems na na-encounter dito sa ganitong stage? Wala naman.
Yung kapag walang ulan, yung problema, trips.
Trips lang.
Oo, kasi umatake sila kapag mainit yung panahon.
Ayun lang.
Mm.
So, pero may mga prevention tayo nun.
Oo, mayroon naman.
Anong prevention na ginagawa nyo?
Ini-sprayan lang po kapag kwan. Tuwing umaga, kapag basa pa yung kwan niya, talbos niya.
So, sprayan siya.
Oo.
Sa ganito kalawak, sir, ilang ano oras bago matapos ang spraying? Pag ilan kayo, siyam?
Mga kapag 6 siguro yung mag-spray, nasa 3 oras o 4 na oras.
Mag-spray? Tapos na din.
Oo.
Ang bilis lang.
Oh, mabilis lang pala.
Kasi dito lang naman sa gilid eh. After dito, doon na naman sa kabila.
Oo, tama. Mabilis lang.
So isang tao, isang ganun-ganun lang.
Mm.
Isa, ganito siguro, diretso.
Oo, kasi hindi naman parang palaya na itututok mo talaga yung sprayer eh.
Lahat.
Mabilis lang yung pag-spray mo kasi kapag itinutok mo talaga masusunog yung kanya, dahon niya.
Dahon.
Ayun.
Ayun.
So, yan, partner. <clears throat> Baka sila sa mga future videos.
Next episode natin, next episode.
Oh, next episode natin, maglalagay ng mulching ito, yung mga dayami. Tapos mag-spray.
Abono. Abono pa.
Oh, abono, spray.
Oo,
Oh, so
Yeah. So babalik din kami dito mga idol para po ma-update din po namin kayo sa second, sa part, ano yun, next episode,
spray abono.
next episode.
next update dito.
Malayo man masyado din, sir. <laughs> Rough road na masyado din. <laughs> Siyempre farm, di ba? <laughs> Pero medyo okay-okay na din ng daan, sabi ng papa ko, sabi niya dati hindi daw ganun kaganda.
Hayaan mo na kapag maka-income tayo, ipasisimento natin yan.
Huwag naman ganun.
<laughs>
<laughs> Ayan.
<laughs> Tatakbo ata to barangay captain dito. <laughs>
Ayan. Maraming salamat po mga idol. See you sa next episode ng ating video dito sa ating watermelon farming.
Ayan, so kung natandaan niyo po yung mga videos na ginawa, so first thing, pag germination, no, 6 days siya magsistay doon sa germination area, tapos ipaplant siya papunta dito sa area, no, dito na.
Dito.
So after that, mga 10 days, mag-aabuno na. After 3 days, abono ulit. Tapos, sa susunod na, i-update na namin kayo, okay? Ano ba yung ma-advise mo sa kanila na pag mag-start sila ng ganito?
Yes.
Ano kailangan nilang gawin?
Sa mga gustong magpatanim, sa mga landowner dyan na gustong magpatanim, huwag po tayong mag-kuat ng ano ba yan?
Mahiya?
Maya.
Hindi.
Magalanganin.
Two words, English? First word.
<laughs>
<laughs> Ano?
Huwag po tayong magdalawang isip na magpatanim ng pakwan kasi kapag nakachamba, malaki talaga yung kita sa pakwan.
Oo.
Pero kapag minalas, malaki din yung gagastusin.
<laughs> Disgrasya.
<laughs>
<laughs> Yan lang po yung masasabi ko.
Wala sa ayos na.
Meaning, paswertihan lang po talaga.
<laughs> Oo, nakadepende po yan sa panahon.
Ayan. Saka sa mga master.
Kahit na magaling ka na magtanim ng pakwan, pero kapag hindi ka pinalad ng kwan, wala talaga.
Presyo.
Oh. Pero yes.
Nakadepende po yan sa panahon.
Tama, tama, no? So, depende din talaga sa mga master.
Oo.
Pero sila kasi, medyo may mga technique na sila.
5 years na sila into pakwan farming.
Oo. Huwag nyo naman kami sabayan. Baka sabayan nyo kami maya, tumaas ang supply ng pakwan. <laughs> Masyado na marami. <laughs> Bababa yung presyo, low supply and demand. <laughs> Pero at least, partner, na-update namin kayo, no? So, sabayan nyo po kami. Sana makatulong kami sa mga videos namin ni partner, no? At partner, mula yan dito sa Lambayong Sultan Kudarat, no? Maraming salamat sa inyo at samahan nyo kami sa susunod na episode. Happy New Year!
See you in next episode.
Kaway-kaway mga totoo mga inday!
Bye-bye.
Happy farming!